Yung pong biyahe daw ho sa Manila North Port ay nanatili pa rin pong sapat para ho dun sa mga hahabol pang uuwi hanggang bukas. May update po dyan at report si Bombo Isa Cotoner.
Inihayag ng Manila North Harbor Port na sapat pa ang mga biyahe para sa pagdagsa ng mga pasahero sa bisperas ng Undas ngayong Oktubre 31 hanggang bukas, Nobyembre 1, araw ng Undas. Ayon kay Port Manager Jeneliza Rebong, hindi napupuno ang mga barko sa mga nagdaang biyahe, kaya naman kalimitan ay tumatanggap pa sila ng mga walk-in passengers. Gayunman, paalala ng pamunuan na makipag-ugnayan pa rin sa lehitimong shipping lines upang makasiguro ng tiket sa araw ng biyahe. Base sa datos, umabot na sa halos 5,000 pasahero ang dumaan sa Manila North Port mula Oktubre 27 hanggang ngayong araw. Tiniyak ng pamunuan na nananatiling manageable ang sitwasyon at hindi pa lumalagpas sa maximum capacity ng pantalan.
So sa ngayon kasi, base din po sa datos natin, ano, hindi naman po lumalampas. Kumbaga is kayang-kaya pa rin i-accommodate, manageable pa rin naman po yung number ng pasahero natin sa ngayon. Kanina pong 5 a.m. kasi may biyahe ng Manila, Bacolod, Cagayan. Base po sa datos, nasa around 550 lang po kasi yung pasahero natin doon. So hindi po napuno masyado yung barko. And then ngayong 5:30 naman po ng hapon, meron po tayong Coron Puerto Princesa. And ito naman po nasa around 472 lang. Capacity kasi ng barko is nasa mahigit 700, ano po. So hindi pa po siya puno. Maliban na lang po kung mayroong mga hahabol pa na walk-in.
Samantala, sinigurado ng pamunuan na mahigpit ang seguridad kahit dagsa mga biyahero. Dumadaan sa masusing inspeksyon ang mga pasahero at bagahe upang maiwasan ang pagpupuslit ng mga bawal na kargamento. Bantay sarado rin ang buong pantalan ng 24/7 CCTV cameras para sa agarang monitoring kung may aberya. Patuloy ang paalala ng Manila North Port na huwag magdala ng mga ipinagbabawal na kagamitan at makipag-ugnayan lamang sa mga authorized agents ng shipping lines para sa booking.
Manila North Harbor, mahigpit po tayo nagpapatupad ng pag-inspection po sa ating mga pasahero, pati na rin sa kanilang mga bagahe, ano po. Sinisiguro po natin na sila ay may, una-una, may confirmed ticket. And nagpapatupad din po tayo dito ng security screening.
So, ang mga pasahero po ay dumadaan sa walk-through metal detectors. Idinadaan din po ang kanilang mga bagahe sa baggage x-ray machines upang masiguro po na wala po silang dala na mga ipinagbabawal po na bagay tulad ng mga patalim, gunting, lighter. Ayan po, mga bawal po yan, firearms and explosives po.
Inanunsyo rin ng Manila North Port na full operational sila bukas, Nobyembre 1, dahil may nakatakda silang isang biyahe ng alas 7 ng gabi papuntang Iloilo at Bacolod. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.